Sarah Lahbati, matagal na nga bang kinawawa ng Gutierrez family? Sarah, handa na nga bang magsalita at lumaban sa Gutierrez? Mainit na pinag-uusapan pa rin ngayon sa showbiz ang pangalan ni Sarah Lahbati dahil tila napagkakaisahan umano ito ng buong pamilya Gutierrez. Matapos ang ginawang pag-unfollow ni Sarah Lahbati sa lahat ng Gutierrez family, ay mabilis namang rumespak at nag-unfollow din agad-agad ang kapatid ni Richard Gutierrez na si Ruffa. Ayon pa nga sa naging makahulugang post ngayon ni Ruffa Gutierrez tungkol sa mga strangers at oras na ibinibigay umano sa isang tao. Ayon sa kanyang I G story, "Isn't it, it funny how much time we invest in one person only to end up strangers again?" Tila ang tinutukoy dito ni Ruffa Gutierrez ay walang iba kundi si Sarah Lahbati. Dahil umano sa pag-unfollow ni Sarah Lahbati sa kanyang asawa na si Richard Gutierrez at sa buong pamilya nito, tila nangangahulugan ito ng pagputol na niya ng kanyang koneksyon sa pamilya ng kanyang estranged husband na si Richard Gutierrez. Pinalitan na rin ni Sarah Lahbati ang kanyang pangalan sa kanyang mga social media at hindi na makikita ang mga bakas ng Gutierrez dito. Bukod dito, matatandaan din ang mga naging komento ng ina ni Sarah Lahbati sa pagiging seloso umano ng asawa nito na si Richard Gutierrez. Ayon naman sa showbiz columnist na si Cristy Fermin, wala umanong katotohanan ang mga lumalabas na balita ngayon sa pagiging seloso umano ni Richard Gutierrez. Makahulugan din ang naging caption ni Sarah Lahbati sa kanyang social media. Ani ni Sarah, "Not everyone is your friend." Ito umano ang isa sa mga natutunan ng aktres na si Sarah Lahbati sa gitna ng issue ng paghihiwalay nila ng kanyang asawa na si Richard Gutierrez. Sa isang panayam naman, tinanong si Sarah kung ano ang isang bagay sa buhay na sana ay noon pa lamang ay alam na umano niya. Ani ni Sarah, "That's deep. I wish had known that not everyone is your friend, and keeping a small circle is better than having a bunch of friends. What makes anyone a good friend?" Tanong naman nito sa kanya. One of them is, you know, when you get quiet and something's going on. Who is there for you when it's at your worst and you're at your best? Those qualities are important in friendship. Pinasalamatan din ni Sarah Lahbati ang lahat ng nagmemensahe umano sa kanya. Ani nito sa kanyang broadcast, "Hi, just wanted to say I see your messages. I hear you and I love you, Sarah." Maraming netizens o ang publiko mismo ang talagang kumakampi ngayon kay Sarah Lahbati dahil tila nararamdaman nila na talagang naging kawawa umano ito sa poder ng Gutierrez family.